What's up, mga paps? So ayun mga paps, kakalabas lang natin ngayon. Gapang muna tayo pababa. Bali first booking nga pala natin to mga paps, Marikina to Caloocan. Bali ang fare nga pala nito, 314 mga paps. Medyo malayo-layo to. Long ride, first booking natin. So ayun mga paps, bakbakin na natin to kaagad. Makalipas lang ilang mga minuto ay nasa EDSA na nga kami mga paps. Dito na nga rin pala kami sa SM Monumento Hypermarket. Bali ang pupuntahan nga pala ni ma'am sa Caloocan, maglalaro daw sila ng bilyar kasama ang mga kaibigan mga paps. Pagka-drop off ko nga pala kay ma'am, agad naman tayong pinasukan ng booking. Bali nasa tabi lang pala natin si sir, agad ko nang kinawayan. Pagkasakay nga pala ni sir, agad na kami lumarga. Makalipas lang ng ilang minuto mga paps, nasa Project 4 na nga kami. Shoutout nga pala kay sir na kumaway sa gilid natin. At ang Move It Riders, kapwa nating MC Taxi. Ito na nga pala tayo mga paps sa may drop off ni sir. Bale ang fare nga pala ni sir, 164. Caloocan to Project 4 mga paps. Pagkababa nga pala ni sir, agad nang inabot ang bayad. Pagka-drop off nga pala natin kay sir ay gumapang tayo. At agad naman tayong pinasukan ng booking. Gurami lang ito mga paps. Pagkadating nga pala natin sa pick up, agad nang lumapit si ma'am. At ang kanyang dala-dala nga pala inilagay na natin sa box natin mga paps. Pagkasakay nga pala ni ma'am, tinanong ko siya kung okay na. Nung okay na ay lumarga na kami mga paps. Bali ang drop off nga pala ni ma'am sa likod lang ng SM North. Pagkalipas lang ng ilang mga minuto mga paps ay nandito na nga kami sa drop off. Bali ang fare nga pala ni ma'am ay 58 pesos, pero ginawa na niyang 60 pesos. GCash nga pala yung bayad mga paps. Pagka drop off nga pala natin kay ma'am ay nagpahinga lang tayo saglit at tumambay. Maya maya konti nga ay pinasukan tayo ng booking. Ito nga pala si ma'am. At inabot ko na rin yung shower cap. Pagkasakay nga pala ni ma'am ay lumarga na nga kami. Bali ang drop off nga pala nito mga paps ay Mandaluyong. Makalipas lang ng ilang mga minuto mga paps ay nasa Mandaluyong na nga kami. At tinuro na rin ni ma'am kung saan siya bababa. Diyan na lang daw sa gilid mga paps. Pagdating namin nga pala sa drop off ay agad nang inabot ni ma'am ang helmet. Bali GCash nga pala yung bayad ni ma'am mga paps. Bali ang fare nga pala ni ma'am ay 180 mga paps. Pagka-drop off nga pala natin kay ma'am ay pinasukan ulit tayo ng booking mga paps. Mandaluyong to Cainta. Bali ang fare nga pala nito 140. At lumapit na nga pala si sir. Tinanong ako kung ako yung rider niya. Pagkabigay ko nga pala ng helmet ay sinuot na kaagad ni sir. Pagkasakay nga pala ni sir, agad na kami lumarga. Pagkalipas nga pala ng ilang mga minuto, sa junction na nga kami mga paps.
So ayun mga paps, tinanong nga pala ni sir kung open yung camera natin. So ayun, nag-shoutout na siya.
Shoutout sa nanay ko.
Andito na nga pala kami mga paps sa may drop off ni sir. At agad na rin nga siyang bumaba. So ayun mga par, ipapalo niya daw tayo ni sir. Salamat sir sa pagsuporta. Pagka-drop off ko nga pala kay sir, ay bigla akong inantok kaya nag-stretching muna ako. At dahil nandito na nga tayo sa Cainta mga paps, ay gapang na tayo pa Cogeo dahil pauwi. Ride safe mga paps.